Tapos yun, nadapa ako. Then nadaganan niya ako. Kaya nagkaroon ako ng, ng fracture ngayon sa kamay.
Mula sa Pamplona, Camarines Sur, isang ginang ang nagpaabot ng kanyang reklamo. Bali ang kanyang kamay matapos umano itong madamay sa away ng mag-asawa sa kanilang lugar.
Ako po si Maria Rodessa Olivan Adornado. Noong October eight po ng gabi, seven P M. That time po, nakaupo dito yung mag-ina, dito mismo sa ano na to. Tapos dito naman pumasok yung lalaki. Dire-diretso siya. Tapos dito siya nakapwesto, dito sa mismong may bintana. So hindi ko na nagawang sarahan yung pinto kasi ang bilis ng pangyayari. So ako natumba. Dito na din po lumabas yung babae. Dire-diretso siya. Kaya po yung dugo, ano, kumalat siya dito.
Kumalat siya hanggang dito. Pumunta na po kayo sa barangay. Ano na po yung naging action?
Hmm. Naki-ano na lang yung babae na handa daw sila magbayad na, ng damage nila sa akin. Sa one month po. Sabi ko nga po sa kanila, hindi pa ako makikipag-areglo hanggat hindi pa okay yung kamay ko.